Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagtatalakayan sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit-init pa ang ating kape, kaya simulan na natin ang ating pagtatalakayan, pag-aaral sa salita ng Diyos sa Ebanghelyo sa darating na linggo, ang ikalawang linggo ng Adbyento. Ang ating pagbasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata tatlo, versikulo uno hanggang anim. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po nating pagdasal ang lahat ng nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, sabay-sabay nating dasalin ngayon ang panalangin para sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Ikalabinlimang taon noon ng paghahari ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea at si Herodes ang pinuno sa Galilea. Ang kapatid nitong si Felipe ang pinuno sa lupain ng Iturea at Traconite at si Lisanias ang pinuno sa Abilinia. Nang sina Anas at Caifas ang mga pinakapunong pari ng mga Hudyo, si Juan na anak ni Zacarias ay nakatira sa ilang. Pinahayag ng Diyos ang kanyang salita kay Juan, kaya't inilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan. Siya'y nangaral, pagsisihan at talikuran ninyo ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Sa gayon, natupad ang nakasulat sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang, Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. Matatambakan ang bawat libis at mapapatag ang bawat burol at bundok. Magiging tuwid ang daang liko-liko at patag ang daang baku-bako. At makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Mga kapatid, ito po ang ating narinig at binasa ay hango sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Narito po ang katanungan natin para sa araw na ito. Sino ang emperador ng Roma noong nagsimulang mangaral si Juan Bautista? Number one, Emperador, Emperador Augusto, o number two, Emperador Tiberio. Kung alam nyo na po ang mga kasagutan, ang, ang isang kasagutan, dadalawa lang naman yan eh, tamang kasagutan sa tanong na ito, mangyari ipadala nyo na po sa numerong nasa itaas, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una pong makakapagpadala ng tamang sagot ay siyang ating hahandugan ng one hundred peso load para sa kanyang numero o sa numerong kanyang ninanais. Samantala, ang ating pong pagbasa ngayon ay, ang, ay may introduction. Ang introduction na ito ay pinapakita sa atin ng mga leader ng mga panahong iyon na si Juan Bautista ay nagsimulang mangaral. Ay sino-sino ba ito? Ito ang ating listahan. Si Tiberio, siya po ang emperador ng Roma. Ito po ang kanyang nasasakupan mula sa Spain, yan yung kasalukuyang bansa ngayon, hanggang doon sa dulo, sa, sa Israel, yan sa Ehipto, sa Africa, napakalaki ng Imperyo Romano noon. At lampas pa ang, sa present day or modern day Turkey. Binanggit din dito si Poncio Pilato, ang gobernador ng Judea. Ito ang kanyang nasasakupan. Siya po ang pinakang repres- representante ng emperador ng Roma na siyang nangunguna doon sa Judea, Judea sa ngalan ng Emperador Tiberio. Si Herodes naman ang pinuno ng Galilea. Na kung natatandaan ninyo, yung pong Galilea ay kung saan ang ating Panginoon ay nangaral at nag-ikot sa mga bayan-bayan. Si Felipe naman ang pinuno ng Iturea at Trachonitis. Ito po yung lugar na, kung, na kanyang pinamumunuan. Lahat ng namumunong ito, sila ay nasa ilalim ng emperador ng Roma.
At binanggit na rin si Lisanias, ang pinuno ng Abilinia. Ito po naman ang lugar na kanyang pinamumunuan. Ulit, nasa ilalim pa rin ng emperador ng Roma. Napansin niyo ba? Bakit may introduction kaagad ng mga pinuno noong mga panahon ng, ni Juan Bautista? Ito ay para ipinapahayag sa atin na nagsulat. Ang uh, aking ikukwento ngayon ay hindi kathang-isip, hindi siya fairy tale. Siya ay nangyari sa kasaysayan. Kaya inilabas niya ang mga pangalan ng mga ito na matatagpuan talaga natin sa kasaysayan ng mga bansang ito. Samantala, binanggit din ang mga pinuno, mga leader na, na, na ng kanilang religion noon, sina Anas at Caiphas ang punong pare, at doon binanggit na nung panahon nila ay si Juan Bautista ay lumabas. Actually, nasa ilang siya, at doon sa paligid ng magkabilang panig ng Jordan siya ay nangaral at doon siya rin ay nagbinyag. At ang kanyang pangangaral ay ito, pagsisihan at talikuran ninyo inyong makasalanan, magpabinyag kayo upang kayo patawarin ng Diyos. Ito ang mga leader na relihiyoso noon, si Anas, ang punong pare, at si Caiphas, isa rin punong pare. Bay, dalawang punong pare noon. Actually, si Caiphas talaga ang punong pare. Si Anas ay retired na, pinag-retire ng mga Romano, pero nasa likod pa rin ni Caiphas ang makapangyarihan tinig ni Anas. Ito yung mga punong pare nung panahon nangangaral si Juan Bautista. Lumabas nga si Juan Bautista, binabanggit dito yung ilang. Eh bakit ba ilang? Ano ibig sabihin nun? Eh kung inyo napansin, yung ilang, ganito pong itsura niyan sa Israel. Ito po yung Ilog Jordan. Hindi naman siya napakalaki. Pero ano yung naalaala nyo? Pagka binanggit ang ilang, eh di ba doon din naglakbay ang Israel patungong lupang pangako? Apat na taon silang nasa ilang. O ngayon, nung lumabas si Juan Bautista sa ilang, para bang sinasabi sa atin nung nagsulat, magkakaroon na naman ng pagliligtas ng Diyos, liliban na naman ang, ang bayan ng Diyos patungo sa isa pang pangako. At uh, bilang pagtupad sa pangakong ito, ang mga tao naman ay inimbita ni Juan Bautista na magpabinyag sa Ilog Jordan. Ano ba ibig sabihin ng binyag? Ilubog. Binyagan, ilubog sa tubig. Ito po ay nagsisimbolo na eh, mamamatay ang aking buhay sa kasalanan upang ang aking buhay ay mabuhay sa kabutihan. Uh, nang sa gayon, ang buong buhay ko ay maging malinis, kaaya-aya, kapita-pitagan sa harap ng Panginoon Diyos. At binanggit na rin na nagsulat, ito nga ay ayon na rin sa matandang hula ng Propeta Isaías. At uh, ating banggitin muna ito, itong mga pananalita ni Propeta Isaías. Ito ang pahayag na isang taong sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran, matatambakan ng bawat libis, mapapatag ang bawat burol at bundok, magiging tuwid ang daang liko-liko, at ang patag na at patag ang daang bako-bako. Makikita ng lahat ang gagawin ng pagliligtas ng Diyos. Alam niyo po ba nasa likod ng, ng mga pananalitang ito ni Propeta Isaías? Alam niyo po, nung matandang panahon, uh, yung, lalo na itong mga makapangyari, makapangyarihang imperyo katulad ng Babylonia, ng Assyria, pinapatag nila, gumagawa sila ng highway para sa parada o prosesyon ng kanilang mga Diyos-Diyosan. Katulad na nasa larawan yung nakikita, yan po yung dadaanan ng prosesyon ng mga Diyos-Diyosan ng Babylonia. Ganoon na rin uh, ang sa harapan ng mga gates ng naglalakihang mga imperyong ito, patag talaga yan para nang sa gayon ang kanilang dinodiyos, pag dumaan ang prosesyon, ay hindi ito yung parang bako-bakot, hindi magandang sa harapan ng kanilang dinodiyos ay ang mga daan ay hindi karapat-dapat para sa kanilang mga tinitingnan sa langit. Gayon din naman, nung sinabing patagin ninyo yung mga daan para yung mga bako-bako ay, ay maging patag. Yan naman ay patungkol sa mga hari na pagka bumisita sila sa mga syudad kaya sa mga lungsod, ay kailangan yung dadaanan ng karwahe ng hari ay patag. At kapag kaya ni bako-bako at nauntog ang hari, ay patay talaga yung mga leader ng lungsod na bibisitahin ng haring ito. Kaya bago pa man dumating ang hari na bibisita, bibisita sa kanila, ay kailangan nilatag at maayos ang kalsada. Kasi, kasi nga naman, kung ganito yung dadaanan ng hari, eh, paano na mangyayari sa kanya? Ay, talaga hindi maganda itong impresyon na ipapakita ng mga dadalawin niyang bayan o kaya ay lungsod. Kumbaga sa atin ngayon eh, kapag ka may darating na hari, eh, eh di ba, papatagin ng mga bundok, ay mas, mas okay nga tayo nga eh, may mga gamit tayo. Noong panahon nila, eh, mga asarol lang at saka palako lang gamit nila eh. Ngayon, mayroon tayong malalaking mga makinarya, mga sasakyan na pwedeng pumatag sa mga bundok kahit gaano kalaki.
Eh, napakagandang larawan nito, di ba, sa ikalawang linggo ng Adbyento na yung pagpatag ng mga kalsada ay pinapatungkol sa ating buhay na kailangan din na latag. Hindi bako-bako. Eh, di ba, kung minsan ang buhay natin eh, sa dami ng ating mga maling desisyon, eh nagkakaano na, na mauga ang ating buhay. O kaya man eh, mahirap tahakin kasi sa dami nga na ating maling desisyon, eh, ang consequence nun, maraming mga bagay na napapasama na rin sa kalokohan ng ating mga desisyon. Eh. Kapag isang tao, eh, isang may asawa nagdesisyon na kumuha pa ng isa pang kabit, o, eh, di ba nagiging baku-bako yung kalsada na um, ng kanyang, ng kanyang buhay. Kaya yung ikalawang linggo na Adbyento nagsasabing, aba, eh, ayusin naman natin ating buhay. Yun ang mas magandang pagdiriwang sa Adbyento, paghahanda sa pagdating ng ating Panginoon, na linggo-linggo naman eh talagang dumarating sa ating piling sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya. Eh paano ba natin papatagin ang ating mga nagkakabaku-bakong buhay na? Eh, para sa ating mga Katoliko, ang isang napakamakapangyarihang paraan ay ang kumpisal. Ay sana naman sa Adbyentong ito, ilalaan natin ng isang, isang araw kaya sa pagkukumpisal ng ating mga kasalanan sa pare. At alam naman natin na pag tayo nagkumpisal eh, ang nagpapatawad naman sa atin na hindi yung pare eh, kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya sisimulan muna natin ang pagsusuri ng budhi. At ito yung para ba sinasabi natin, iisa-isa na natin minamaso yung mga bato, nilalagyan ng, ng, ng mga lupa, yung nagkabutas-butas natin kalsada. Yan yung larawan ng pagsusuri ng budhi. Tinitingnan natin kung ano, nasaan na tayo. Bakit nagkakaganiri ang ating buhay at gayon na rin na makasalanan aking ginawa, bakit nangyari yon? Yun ang pagsusuri ng budhi. Kasi bandang huli, ang target naman talaga natin ay tayo'y magmahal ng mas malalim pa at mas dalisay sa ating Panginoon Diyos. Yan ang ninanais na ating simbahan sa Adbyentong ito, na maging close tayo sa ating Panginoon Diyos. Ito ang pinakamagandang paraan na paghahanda sa kanyang pagdating. Kaya nga, I'm proud to be Catholic kasi tinuturuan tayo ng ating simbahan ng mga magagandang bagay para sa ating buhay. Samantala, ang kasagutan po sa ating tanong na sino ang emperador ng Roma noong nagsimulang mangaral si Juan Bautista? Ang sagot po dyan ay si Emperador Tiberio. Narito po ang mga katanungan para sa mas lalong malalim na pang-unawa sa ating binasa. Ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin?
Anong isang bagay ang gagawin ko para sa paghahanda sa pagdating ni Jesus? Sinong tatlong tao sa buhay ko ang tumulong sa aking mapalapit sa Diyos? Ang mga pananalitang ito mula kay Papa San Juan, ikadalawamput tatlo. Ang lihim ng lahat ay ang hayaan natin ang ating sarili na buhatin tayo ng Diyos, nang sa gayon ay mabitbit natin siya sa iba. Pasalamatan po natin ating Panginoon Diyos sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral sa Kanyang salita. Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Medyo mainit pa rin ating kape. Hanggang sa susunod po. Enjoy the rest of the day. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.